Boy Tapang, kakasuhan nga ba ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Ito ay kaugnay sa di umanong paggamit niya sa pera sa maling paraan. Kamakailan ay nag-upload si Boy Tapang ng video na makikita kasama siya at ang kanyang team na gumawa sila ng saranggola. Ngunit ang saranggolang ito ay hindi ordinaryo dahil ang gamit nila dito ay ang tag-iisang libong pera na nagkakahalagang isang milyon.
Handa na ba kayo na masaksihan ang isang milyon na saranggola?
Umani ito ng samot-saring komento sa internet. Meron negatibo, meron din namang namangha. Ngunit ang hindi alam ni Boy Tapang ay bawal gamitin ang pera sa maling paraan, lalo na paglaruan. Well, kung alam niya man o hindi, ignorance of the law excuses no one. O, di ba? Ang talino ko, no? O, bago tayo magsimula sa ating reaction video, gusto ko lang batiin ang ating mga followers, lalo na sa ating mga bagong member sa page na to. Hi sa inyong lahat, no? Steady lang kayo dyan, ha? Akong bahala sa inyo. Alright? Alright. So ito na nga, simulan na natin mag-reaction video doon sa issue ni Boy Tapang. Uploaded ang video na to mula sa Boy Tapang Vlogs, ang official page ni Boy Tapang, na pinamagatang Saranggola, Gawa sa Pera, one million pesos, hashtag Boy Tapang. Now uploaded to last April two, two thousand twenty-four, ten forty-two p m Para kompleto talaga ang detalye, no? Now, pumunta ako sa page niya. Unfortunately, hindi ko na mahanap yung video. Siguro pinatake down na ng uh, B S P or Bangko Sentral ng Pilipinas. Now, maswerte tayo dahil may iilan pa rin ng mga vloggers na nag-re-upload ng kanyang video at nakakuha tayo ng mga screenshots mula doon. Now, una, makikita dito ang paggawa nila ng saranggola. So ito, on the making to ah. Tignan nyo, nakaapak yung mga kasamahan niya sa pera, which is mali naman talaga. At isa pa, dinikitan nila ang pera, which is bawal din gawin. Now, later on, explain natin kung ba- bakit bawal yun, no? At makikita niyo dito, nilagyan nila ng braces. So, dinikit nila isa-isa. So, sabi ni Boy Tapang dito, one million pesos na tong pera na to. Well, hindi natin alam. At hindi ko rin alam, sure, kung totoo ba talaga ang pera to o hindi. Pero ganun pa man, ay uh, namukha siyang totoo, bawal talaga gawin yan. So, ito, next picture. So, next picture natin, ayan. Na, pagkatapos nilang gawin, ay yun nga, pinalipad na nila. At meron pa nga part doon na natatapon na yung mga ibang pera, no? Which is talagang pinapakita nila na pinaglaruan na talaga nila ang pera, no? Now, after nila in-upload yon, siguro mga after two weeks, no? Hindi ko na nakita yung video sa page na. Kasi nag-comment din ako doon eh. At bigla ko na lang nakita kahapon na binisita na siya ng P C I G or ang Payments, Currency and Investigation Group. Ito ay siguro sangay or under siya ng B S P or Bangko Sentral ng Pilipinas. Now, pinatawag na si Boy Tapang or pinuntahan talaga siya mismo sa bahay niya para imbestigahan ang ginawa niya sa pera. Now, ano nga bang leksyon ang matututunan natin sa video ito? What are the three things that we may be able to learn from this kind of situation? Let's find out.
Teka lang, may katunog siya. <laughs> Real Talk Darb, shout out sa'yo. Idol po kita. Ako lang to, it's your boy DONGBARGZ. Now, bakit nga ba binisita ng P C I G or Payments and Currency Investigation Group or B S P si Boy Tapang? Malamang, nakita na nila ang video ni Boy Tapang na kung saan pinaglaruan nila ang pera. Now, nag-research ako ukol sa batas sa maling paggamit sa pera. Ito, may papakita ko sa inyo sa screen. Babala, ang sadyang pagsira ng salapi ng Pilipinas. Ayon sa Presidential Decree number two four seven, ang mga sumusunod na hindi wastong paggamit sa salapi ng Pilipinas ay labag sa batas at may karampatang parusa na hindi higit sa twenty thousand na multa o limang taong pagkakakulong. Una, pagsulat o paglagay ng mga marka sa pera. Pangalawa, pagpunit o paggupit o pagbutas sa pera. Pangatlo, ito ay ang pagsunog sa pera. Pang-apat, labis na paglukot o pagtupi sa pera. Panglima, pagbabad sa mga kemikal. At pang-anim, pag-staple o paglagay ng anumang pandikit. Hinihikayat ng B S P na iparating ang anumang impormasyon ukol sa sadyang pagsira ng salapi sa pinakamalapit na estasyon ng pulis o ahensya na nagpapatupad ng batas sa naangkop na aksyon o makipag-ugnayan sa Currency Management Sector ng P S P o Bangko Sentral ng Pilipinas. At yan, may mga numbers sa baba. Now, based dun sa nakita ko sa picture, nandito siya sa pang-anim, pag-staple o paglagay ng anumang pandikit. No, hindi specifically nasabi doon na paglaruan. Pero nakita natin sa video na, uh, staple na mga kasama niya, hindi ko kung staple or pinadikit sa plastic at pinalipad at nangalaglag pa ang iba. No? So, yun talagang sinasabi natin, ignorance of the law excuses no one. Now, pagkatapos nun, ay binisita siya ng B S P nga at gumawa naman itong si Boy Tapang na kanyang apology video. Uh, sabi niya, voluntary daw. Well, hindi natin alam kung sinabihan talaga siya ng B S P na maglagay ng apology video. No. Ano nga ba ang lesson na matututunan natin dito sa video na to? Una sa lahat, hindi natin pwede paglaruan ang pera. O, alam man natin ng hindi, ignorance of the law excuses no one. Bago tayo mag-create ng mga content dito sa internet, ay pag-isipan na muna natin kung ano ang consequences. No? Sa like nabasa ko, bawal talaga paglaruan ng pera at malaking leksyon na yan sa'yo, Boy Tapang. As of today, hindi natin alam kung kakasuhan ba talaga siya or binigyan lang ng warning, no? Pero in the end, napakalaking leksyon para sa kanya yon na hindi lahat ng bagay pwede sa internet. Kailangan mo mag-research. Now, hindi naman excuse na kung wala kang pinag-aralan o hindi ka nag-aral ng law dahil meron naman tayong cellphone, nandun na lahat ng access natin, no? So, yun lang. Uh, maging ano, responsable lang tayo sa mga pinopost natin. So, ito, panoorin natin ng kanyang apology video. So, ayan na yung P I C, P C I G, no? So, kinakausap na siya dito. Ayan. So, ayan.
Ayan si Boy Tapang. Ang ganda ng bahay ni Boy Tapang, ah.
So yun mga katapang, meron nga pala taga Bangko Sentral na pumunta kaya sa bahay at dumating na nga sa kanila yung uh, content na ginawa ko na saranggola gamit ang pera. So napag-usapan namin kanina about dun sa saranggola. So ngayon, uh, ginawa ko itong content na to kasi gusto ko lang mag-voluntary gumawa ng salaysay. So
Ops, voluntary daw. So, yun nga. Hindi natin alam kung uh, sinabihan ba talaga siya na gumawa siya ng uh, apology video or voluntary. So, panoorin pa natin.
unang una, gusto ko lang uh, magpakilala. Ako nga pala si Ronnie Swan, kilala sa pangalang Boy Tapang. So gusto ko lang po humingi ng sorry sa uh, Bangko Sentral ng Pilipinas dahil dun sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera. Hindi ko po intensyon na paglaruan ng pera kasi ako
Op, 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 op. Anong pinagsasabi mong hindi mo intensyon paglaruan ang pera? So, hindi naman tayo elementary dito na hindi tayo magets yung ginawa nyo. Una sa lahat, ginawa nyo saranggola. Now, ang saranggola ay laruan. So, wag natin sabihin na hindi mo intensyon gawin na or paglaruan yung pera. Kasi yun talaga number one intention nyo, gawin laruan, gawing saranggola. No? Pinapainit mo yung ulo ko, Boy Tapang eh. Sige pa.
po ay galing po sa mahirap. So yung pera po ay malaking value sa akin. Pinapahalagahan ko po yung pera. Ginawa ko lang po yung content na saranggola kasi po ay uh, for entertainment purposes only. Kasi isipan ko pag gagawa ko ng normal na saranggola, gawa sa plastic lang, napaka-common na. Kaya naisipan ko na, what if itry ko na gumawa ng saranggola
Ayun na nga, di ba? So, yung mga vloggers today, gagawin talaga nila lahat ng paraan para maiba sa ibang vloggers. At wala silang pakialam kung legal ba yun o hindi. Kung marami bang magbabash o hindi. Kasi ang aim nga nila, attention. The more attention they get, the more money they get. Katulad nito, kino-content ko siya. <laughs> So, para pa natin ulit.
gamit ang pera. So ngayon po, humingi po akong sorry kung nagawa ko po yun. Hindi ko po intention yun na paglaruan ng pera. So ngayon gusto ko lang po sabihin uh, sa lahat ng mga tao na huwag niyo pong paglalaruan ng pera. Pahalagahan po natin ang pera, bigyan ng uh, i-value natin yung pera. Kasi napaka-importante sa buhay natin ang pera. Lalong-lalo na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay seryoso sa pagpreserba ng integridad ng ating pera. So gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga tao
Oh, ang ganda na yung sinabi niya, di ba? Pagpreserba sa integra- integridad ng pera. Oh, di ba? Ang galing mo na dito. Ano? Boy Tapang, bakit di mo to naisip nung in-upload mo yung video, no? So, pero kudos pa rin kay, ano, kay Boy Tapang at tinanggap niya yung pagkakamali niya. Yun nga lang, sa susunod, dapat hindi na siya basta-basta gumagawa ng kay mga kabulastugan tulad nito.
na huwag po nating uh, uh, paglaruan ng pera. Sa, sa lahat po ng mga uh, nag, reaction ng video ko, nag-repost ng video ko, uh, pakibura na lang ng video na yon kung ayaw nyong uh, maimbestigahan na kagaya ko. So,
Hello? Nadamay mo pa ako, Boy Tapang. <laughs> Oy, hindi ko in-upload yung video mo ha. Ang in-upload ko lang itong reaction video mo at ang mga screenshot galing doon sa video. So, safe tayo dyan. Baka mamaya makasuhan pa tayo, di ba?
iburahin nyo lang po yung video na yon para po uh, maging malinaw sa lahat. Uh, ang pera ay huwag po nating uh, paglalaruan at uh, gawing biro yung pera kasi napaka-importante po ng pera. So, humingi po ng sorry sa lahat ng mga uh, viewers ko, sa mga supporters ko at syempre lalo na sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pasensya na po sa nangyari at maraming maraming salamat po sa pag-intindi at mabuhay ang Pilipinas.
Di ba? May mabuhay ang Pilipinas pa siyang nalalaman. Ganon, di ba? So, nakita mo naman siguro, Boy Tapang, yung mga comments doon sa video na ginawa mo, pero hindi ka nakinig. Inintay mo talaga na B S P yung hahabol sa'yo or ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So, isang malaking leksyon yan bilang isang vlogger or content creator. Makinig ka sa mga audience mo. Pag nag-upload ka, pakinggan mo sila, uh, tignan mo kung mali ba talagang ginagawa mo. Huwag mo silang i-deadma kasi sila yung nagbibigay sa'yo ng views. Sila yung mga audience mo. Dahil sa kanila, dumadami followers mo at kumikita ka ng pera. So maging responsable lang tayo dito sa internet, guys. Yun lang naman, napakasimpleng bagay lang. At mag-research tayo, no? No, yun lang. So, thank you so much for your time. And I hope you still follow this page. So, wala muna tayong nakakatawa ngayon, no? So, sometimes I upload yung mga reaction videos para matuto naman ang mga audience natin. So, yun lang. DONGBARGZ out. I love you all. Alright.